Yan po si Tatay Jinggoy Labay, ang isang pinakamagaling na sapatero dito sa Calapan.
Nasa mga forty years na.
Yan ang iyong ibinubuhay sa iyong pamilya pag, uh, pagtatahi ng sapatos.
Abay oo naman. Kaya nakapag-graduate na ako dito ng high school at college.
Hindi pa sa atin na.
At dapat nga sana ako yung rinalado ng kung saan po ito, ito, wala lang akong mapasukan. Hindi naman pwede tayo mag-opisina na, may edad na.
Ah, mag- magkano po ang kinikita niyo sa isang araw sa pagtatahi ng sapatos?
Ang pinakamababa na six hundred.
six hundred pesos araw-araw.
Oo, pagka, pagka wala, ay di wala.
Ibig sabihin, tatay, may na, nababakante kayo ng araw na wala nagpapatahi.
Ay oo naman, meron. Meron ding nasisiro.
Pero may araw na ma- marami nagpapatahi. Mga ilang sapatos ang tinatahi niyo sa loob ng isang araw?
Aba, pag minsan ay pag ako'y binibinas dito, nakita ko one two.
Hindi kinukuha niya yung
One to ang pan. Mga ilang sapatos tatay yun?
Madami siguro, mga sampu yun.
Sampu sapatos.
Walo, ganyan.
Katulad niyan, tinatahi niyo tatay ng sapatos niyan, mga ilang oras yung bago niyo matapos?
At tapos na rin. Tumama sa matigas. Usapan kasi namin ng may-ari nito, babalikan niya ng alauna eh, kaya inuna ko na rin.
Sa estimate po niyo, may, may kalahating oras sa pagtatahi ng isang sapatos?
Ay, meron naman siguro,
Depende sa lambot.
yung depende sa lambot. Pero pag matigas, ay di, sigurado panggigil ka talaga. Ay, tapos na, ito naman.
Yan po si Tatay Jinggoy Labay, ang isang pinakamagaling na sapatero dito sa Calapan. Bye-bye po.
Sige, thank you.
Salamat.